Kasi may parang ano.
Wait lang, wait lang. May, i- ay, may ilog na naman, oh.
Ah, wala.
Alalay ah, alalay ah.
Hindi, ano naman.
Si kuya, bakit nandun lagi? Di mo. Dandan, Clive! Careful!
Tapangin ko pa si Kuya. Hindi naman, nire-ready lang niya. Bigyan ko siya ng tip.
Hmm, sige.
100.
200.
Mga 300.
Ay, ay, may butas, may butas. Grabe, wow. Loophole, oh. Ay, ano. Oh, mami ah, baka ma-shoot tayo dyan.
Dito tayo sa gilid.
Butas ah.
Mami, pasot ka dyan talaga.
Kuya, malalim yan. Ilang feet? Ha? Ah, walang...
Mababa lang yan.
Ah, mababaw yan. Ah, okay.
Pero may mga isda dyan.
Oh, eh, teka, wait lang, wait lang. Dito ka muna, dito ka muna para kasi baka para makabuelo.
Sige ka.